10 ugali na dapat taglay mo para umunlad. Alam mo ba na hindi lang pera o swerte ang susi para umunlad? Ang tunay na yaman ay nagsisimula sa ugali na araw-araw mong isinasabuhay. Dahil kahit gaano kalaki ang kita mo, kung mali ang ugali, mauwi pa rin ito sa wala. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 ugali na dapat taglay mo para umunlad, mga simpleng asal na, kapag isinapuso mo, magdadala sa'yo sa tagumpay. Kung handa ka na, simulan na natin. Unang ugali, disiplina. Kung walang disiplina, walang direksyon. Ito ang pundasyon ng lahat ng matagumpay na tao. Mula sa paggising ng maaga, pag-iwas sa bisyo, hanggang sa tamang paghawak ng pera, lahat ito ay bunga ng disiplina. Kung kaya mong kontrolin ang sarili mo, kaya mong kontrolin ang magiging kinabukasan mo. Sa simpleng pag-iwas sa tukso ng paggastos o pag-aaksaya ng oras, unti-unti kang naglalatag ng matibay na daan para sa iyong pag-unlad. Pangalawang ugali, sipag at tiyaga. Walang shortcut sa pag-unlad. Ang sipag ang magdadala ng resulta, at ang tiyaga ang magpapatibay sa iyo kahit mahirap na. Kung marunong kang magsimula sa maliit at hindi ka sumusuko, darating at darating ang bunga ng iyong pagsisikap. Ang bawat pawis at hirap na inilalagay mo ngayon ay magiging bunga ng ginhawa bukas. Kaya huwag kang manghinayang sa bawat pagod, iyan ang puhunan ng mga taong nagtatagumpay. Pangatlong ugali, pagpapahalaga sa oras. Ang oras ay parang ginto, kapag nasayang, hindi na maibabalik. Yung iba, araw-araw inuubos sa walang kabuluhan. Pero ang taong marunong gumamit ng oras, siya ang nauuna, siya ang nakakaipon, at siya ang umuunlad. Sa bawat minuto, maaari kang matuto, kumilos, at gumawa ng hakbang patungo sa pangarap. Kung hindi mo mamahalin ang oras mo, tiyak na iba ang gagamit nito laban sa iyo. Pang-apat na ugali, pagiging responsable. Huwag mong isisi sa gobyerno, sa pamilya, o sa kaibigan ang kahirapan mo. Ang tunay na responsableng tao, inaako ang pagkukulang at gumagawa ng paraan para bumangon. Responsibilidad mo ang kinabukasan mo, wala nang iba. Kung mali ang desisyon mo kahapon, bawiin mo ngayon at ayusin para bukas. Ang taong responsable ay hindi naghihintay ng tulong, bagkus gumagawa ng paraan para magtagumpay. Panglimang ugali, kakayahang mag-ipon. Ang maliit na ipon ngayon ay malaking tulong bukas. Kung marunong kang magtabi ng kahit kaunti, hindi ka agad natitinag kapag dumating ang emergency. Ang ipon ay proteksyon at puhunan sa kinabukasan. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang naiipon mo araw-araw, ang mahalaga ay ang consistency. Tandaan, ang bawat piso ay hakbang patungo sa kalayaan. Pang-anim na ugali, marunong magpasalamat at maging kontento. Ang taong marunong magpasalamat ay laging masaya, at ang taong kontento ay hindi madaling matukso. Kung alam mong sapat na ang meron ka, mas nakakapag-focus ka sa mga bagay na mahalaga, at mas malaya kang umasenso ng walang inggit o galit sa iba.
Ang pasasalamat ay nagbibigay ng kapayapaan, at ang pagiging kontento ay nagbibigay ng direksyon. Ngunit huwag mo ring kalimutang mangarap, dahil ang kontento, marunong maghintay ng tamang panahon para umasenso. Pangpitong ugali, pagiging bukas sa pagkatuto. Ang mundo ay mabilis magbago. Kung ayaw mong mahuli, dapat bukas ka sa bagong kaalaman. Magbasa, makinig, magtanong, dahil ang taong marunong matuto, hindi kailanman nauubusan ng pagkakataon. Hindi kahinaan ang magtanong, kundi tanda ng kagustuhang umunlad. Ang bawat natututunan mo ay dagdag na sandata sa laban ng buhay. Pangwalong ugali, tamang pakikisama. Sabi nga, "Tell me who your friends are, and I'll tell you who you are." Kung ang kasama mo ay mga taong tamad, malamang mahawa ka rin. Pero kung kasama mo ay masisipag, disiplinado, at may pangarap, mahihila ka rin pataas. Ang tamang tao sa paligid mo ay magbibigay inspirasyon at tamang gabay. Kaya piliin mong makihalubilo sa mga taong hahatak sa'yo pataas, hindi sa baba. Pangsyam na ugali, pagtitiyaga sa maliit na hakbang. Ang tagumpay ay hindi agad-agad. Minsan mabagal, minsan mahirap, pero lahat ng malaki ay nagsisimula sa maliit. Kung marunong kang magtiyaga at hindi nagmamadali, mas tatagal ang tagumpay mo. Kahit maliit ang hakbang, basta tuloy-tuloy, siguradong may mararating ka. Ang sikreto ng tagumpay ay consistency, hindi bilis. Pangsampung ugali, pananampalataya at positibong pananaw. Sa gitna ng lahat ng pagsubok, kailangan mong maniwala sa Diyos, sa sarili mo, at sa proseso. Ang positibong pananaw ang nagbibigay ng lakas para bumangon kahit ilang beses kang bumagsak. Dahil ang taong may pananampalataya at tamang mindset, hindi natitinag ng kahit anong bagyo. Kapag positibo ang pananaw mo, lagi kang makakakita ng solusyon kahit puro problema ang nasa harap. At kapag may pananampalataya ka, lagi kang may lakas na bumangon at lumaban muli. Ngayon, nakita mo na ang 10 ugali na dapat taglay mo para umunlad. Hindi ito basta teorya lang, kundi mga prinsipyong dapat mong isabuhay araw-araw. Disiplina, sipag, tiyaga, at tamang pananaw, iyan ang susi ng mga Pilipinong nagtatagumpay. Kaya tandaan, ang pag-unlad ay hindi nakadepende sa swerte, kundi sa tamang ugali na paulit-ulit mong ginagawa. Simulan mo na ngayon at gawin mong kakampi ang bawat araw tungo sa mas magandang kinabukasan.